matagalan na ako ng sala paninap ko. Pwede namang pera na mo, o kwalta yung managal ka na ako. Pero siguro atin niya pahiwati gito. Sabi do, potang may kapaninap kang maragul at masalang masalang sulu, minawa na ka biyay at maging mayan nangan. Pero yung biyay ko, enemy yung pangan nanuman kapilanman.

This is a song for my fresh to home. Eka may nge, lupa yung tipak lo. May kanina, sali na, bata, bong din na. Eka lupa na na, may hindi sa Oh, nanong -ano, ano? Hoy, hoy, du, ha, na Kain ka. Inka na akong tila, tiya, pa. Lago, nakangkata sila ko. Oh, mamawi ang kukurika po. Nyaman lang sa suboing tahong ko Temetak man ba mo Nano nga pala ko kay tilapia mo Maski alam tilapia mo Masa-masa masa ko mamasa, masa, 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 ano? One two pala 1, 2, 3, and May tilapia oh. E yamalansa, E kalupa ni Karuto oh. Ha! na yung tilapia ko Manya-manyang ulaman Ha! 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 Ha, ha ha, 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 ha. Nung tahong in salwa nyo, maglupa kayong mas lang. Break it down, yo. Ang yan, at <smart> yun, sana pala kaya ng bongga. Apoy ni, pamilya kaya ng Balenta, mo ses. Apoy na ni nga manwag Balen, ang Uy! Baka mula na again! Susuluyo! May susuluyo mo! Susulu. Ala naman eh! May kilit ang babae kay nga mong susuluyo! Apo yan, yung babae nga man lang kaya ko. Dapat mong pakyapusan. Itong susulu, wala Ay, mo itang babae yung susulu. Bala mo ito yung salang tatagal ka. Isa lumay yan. Ay, yan yung sasabdyan ko kaya ko. Yan yung ko tatagal Ay, ka. Sulu ka na. Sis, danok mo yan. Tara na. Muli, na. Paano ko danok mo yan? Tara Tara na pinya ni tang sunong pasagat. Ay, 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 Buri mo ko kanya nabi Pero ing mayor doma ng bale, papapwento niya pang metod ng abi rin adwa. O oh, ito pala eh, tayo mo pa nun. Na concern eh. Kasi senyorita sa yung simpliya mo. Mas magarbula arbula pa pindes adwa ng katulog, isa kayo. Presenting, Deservadoras de Ganda. At puling niya ko ing mayordoma na nang balengay ni niya akong kumilatis kaya ka. Nanong labi mo? Liway buhay de ba yung pag em katakutan? O ba't na mo may apply ka kaya niya be? Eh po kasi sa pating panakitan may kimpamagtindo. Doris, ang kontrata deservador! Hindi nila rin ko naring pinakamitakotot. Baka po natin nakakaano muna na at tinakayang isese sa pagpag Sa guli mo madam, may nahiing kalabon. Metong-metong mo! charat charot mo ni Tanggap ka na sa bahay ni Kuya ay, Sa mansyon pala ni Senyora Salome, ikinabog na meron

kini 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 pani ba tayo ng sunog? imbagya kayo ba? mapagal na ako. Eko na agyo sa pantayanan man salang akakit ko kaya gilutan me? Anya, akarugulan mi, rin mi kakapatad gulutan mi, ah! Alam, Diyos, liway! Eko pa rin manyayang kayong oras King Diyos ang kikilalanan nyo. Anya, ikaw mi rin kapatad mo, wala kami na makikilala ng Diyos! Oh, yan din pala yung ng ima. Kaya pinagpanang damat kapanatagan ng puso ko is itong mga di ko kingapong gino. Uling maniwala ko na iyeng sulong magkalubye at tagumpay. Alam mo, mukhang ko yung dalong dobro pwede at lagpoyan akong kapatid. Pero makanta talaga. Ani naman pwedeng atungan kaya katamu kaya ganagana. Gana. Pero maniwala ko, hingga pas na at kasakitan, at suy nga akong gino. Ay, Nobel, ay na yung mga basa kay nanong estado mo ngayon.